Isang magandang announcement ang ibinahagi ngayon ng aktres na si Liza Soberano dahil matapos niyang iwanan ang showbiz industry ng ilang taon, finally ay magbabalik na siya. Ito ang naging kumpirmasyon niya sa isang interview kamakailan sa isang endorsement event. Matatandaang iniwan ni Liza Soberano ang showbiz industry nitong 2022 upang i-pursue ang kanyang pangarap na maging isang Hollywood actress. Lumipat din siya ng manager from Ogie Diaz to James Reid. Nagbunga ito ng isang movie na Lisa Frankenstein na ipinalabas nitong Pebrero lang ng taong ito. At matapos nga niyang mawala ng ilang taon sa showbiz, balik Pilipinas na siya at sorpresa niya sa kanyang mga fans. Not one, not two, kundi tatlong proyekto daw ang ginagawa niya ngayon. Ayon kay Liza, isang series, isang reality show, at isang movie daw ang mga projects niya ngayon na ia-anunsyo niya by the end of the year. Narito ang transcript ng naging interview niya. "Yes, I actually have a pretty big announcement coming sometime soon before the end of the year. We'll be announcing soon my projects. So I can't really speak in great detail about a lot of things, but I will say that I have one series, one reality show, and one movie that I'm working on right now." Sa tanong naman kung ang mga ito ba ay sa Pilipinas gagawin at kung magbabalik telebisyon na ba siya, ayon kay Liza, "I can't say if it's television or what, but yes, yes." So ayon na nga kay Liza Soberano, bagamat hindi niya pwedeng i-reveal kung ano ang mga proyektong ito, seemingly kinonfirm naman niya na sa showbiz ito gagawin o sa Philippine television. Pero bagamat marami ang excited sa pagbabalik showbiz ni Liza, nakatanggap naman siya ng matinding pambabatikos mula sa ilang netizens. Parang medyo hipokrito daw ang datingan ni Liza sa pagbabalik telebisyon nito. Matatandaan kasing nagkaroon ng mga pasaring si Liza sa ilang mga podcast niya sa US ukol sa pagiging isang artista ng Pinas, kung saan sinabi niyang puro love team lang daw ang sumisikat dito. Tapos ngayon dahil may offer, eh babalik din pala siya. Samantala, teorya ng mga netizens, posibleng yung series na kanyang gagawin ay comeback ng tambalan nila ng kanyang boyfriend na si Enrique Gil. Lagpas 4 na taon na kasi silang walang project together, kaya naman for sure ay panonoorin daw ito ng madla. Yung movie naman niya ay hindi batid kung ano nga ba ito. Yung reality show naman ay hindi rin batid kung existing na ba ang franchise o bago ito. Samantala, may upcoming movie naman si Liza Soberano kasama ang American actor na si Brandon Perea. Sa Pilipinas ito gagawin pero in English ang movie. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "Ewan ko sa'yo, Liza, babalik ka rin pala ng Philippine showbiz kung ano-ano pa sinabi mo sa interview mo international. Never naman niya sinabi na iiwan niya ang Pilipinas at di na magtatrabaho dito. Ang lagi niya sinasabi, gusto niya mag-try sa Hollywood and matuto lang." Medyo contradicting mga sinasabi niya na dami niya daw ganap sa LA, lumipat siya new apartment, kesyo araw-araw siya may acting class, kesyo may tinatayo siya production company, tapos may pahint siya bigla ng projects dito sa Pinas.